So ayan mga paro, dumating na yung ating twenty-eight millimeter alloy manifold. Kita nyo par kung gaano kasulit yan. Ang kapal ng guma niyan par, Teflon. Yung sa akin nakakabit par, ano, no? two years na yun par. Never pag napunit or nagkaroon ng uh, bakat na pwede siyang mapunit. So, kita mo kung gaano kakapal yan par. Ayan, mas makapal pa yan par sa mukha natin. Oh, yun nga, oh, two years na hindi pa rin punit. Ito, meron tayong bagong twenty-eight millimeter kasi nga naka twenty-eight millimeter tayo. Ito yung twenty-eight millimeter niya, saktong-sakto to sa butas ng motor natin. Kasi yung nakabit sa akin, thirty millimeter. Medyo malaki na ang konti. Kaya, eh, pag nilagay mo siya, hindi ganun kaganda yung vacuum. Samantala ito, saktong-sakto to sa porting ng head ng motor natin par. So ayan par, oh. Hindi lang naman to para pang rider. Kahit sa mga pantra, pwede to. Diba? So ayan, hindi lang po siya pang rider. Pwede rin po to sa ibang mga motor. Especially sa mga China bike na yung mga carb nila. Ito par, pwedeng pwede to par sa mga motor ninyo. Apo, yung mga yung mga tawag dyan, Viperman, di ba ganito yung mga ano nyo. So ito, pwede nyo pamalit par, napakapal, maganda. Isa to sa dahilan kung bakit maganda yung tuno ng motor ko. Kasi wala siyang sungaw par. Kasi napaka, napaka sulit par ng guma ito. Pag nilagay mo yung carb mo dito, yung walang kagalaw-galaw, yung walang sungaw. Tapos ang kapal par ng, ayan o, guma niyan. Kapag nilagay mo siya, talagang kapit na kapit sa cylinder head natin. Di ba? At tingnan mo naman par ito. Yung original kong manifold. Original po yan ha. Wala pa isang buwan sa akin par. Ayan. O, di ba? Sabi ko sa inyo, nakakatatlo, apat ako nito sa isang taon dati. Samantala, yung nakakabit sa akin, two years na. Yung Teflon ko na yon, na alloy manifold, hindi pa rin par mapunit-punit. So, ayan. Alam mo yan? Grabing higpit niyan par. Ayan o, napakasulit yan par. Walang kagalaw-galaw para yung carb mo. Kaya, kahit anong carb na ikabit ko dyan, napakabilis tunuhin. Bakit? Kasi wala pong sungaw. Ano po? Isa sa dahilan kung bakit minsan, hirap din kayo magtuno. Kasi minsan, ito par, yung gumang ito, pag wala kayong insulator, naluluto yung gumang ito, lumalambot. Ano, kaya, ay, kaya pag lumambot siya, pangit na yung vacuum niya. Diba? Pangit na yung magiging vacuum nito kasi nga parang higop-higop siya, gagalaw-galaw ng konti kasi malambot na. Ayan, isa pa sa dahilan, napupunit. Kaya kung gagamit kayo nito, kailangan mas maganda may insulator and then gumamit kayo ng original na clip. Ano po, kung gagamit kayo ng mga ganitong uh, manifold sa mga rider ninyo. Pero ako par, para sa akin ito na. Budget friendly na, two hundred thirty-nine pesos lang. Galing pa to para Indonesia. Indonesia to, maghihintay lang, maghihintay lang kayo mga seven working days. Ano po? Ayan, dumating na sa akin. After one week, dumating na. Napakasulit par. O, di ba? Kita mong kapal na yan. Kahit three years par, walang palitan, okay na okay siya. O. Ano pa hinihintay nyo par? Bili na rin kayo. Eh, kisa naman, ayan. Ayan o. Wala na. Ayan, ayan. Mas lalong gaganda nito pa rin takbo natin sa twenty-eight millimeter natin na Canada. Alright.
Sana makatulong to sa mga tropa natin dyan na minsan bilis mapunit ng kanilang mga manifold and then nahihirapan magtono. Isa yan sa dahilan par. May konting singaw lang kasi sa manifold natin, hindi mo na matutunan maayos yan. Pabago-bago yung R P M nyo. Alright.